Kasama natin yung kaibigan natin si Jer Jeric Raval ng San Agustin, mga kabukid. Dahil muling bumaha dito sa may Pinak, Candaba, Pampanga. Sumakay tayo ng bangka. Ayan yung ang style dito, sinasakay ng bangka yung mga motor dahil hindi na maka hindi na maka ano, makatawid. Hindi na makadaan. So kung gusto mo makatawid, sasakay ka ng bangka, mga kabukid. Ayan, ito yung sitwasyon dito. Uh, ililiko lang muna yung ano, yung bangka, tapos pag pinandar na yung makina, matulin na yan. Walang kagalaw-galaw, mga kabukid. Uh, ano? Yun yung iniwan natin. Ah, dito pala yung ano, harap. Oo, ito pala yung harap. Yun oh. Laki. Ito, pinakamalaking bangka nakita ko dito sa may Candaba, mga kabukid. Ayun oh. Lumarga na. Sa mga motorista, ah, paalala po. Ano, ah, hindi na po pwedeng dumaan dito sa may Pinak Candaba, Pampanga, yung daan papuntang San Miguel, Bulacan o yung daan papuntang San Fernando, mga kabukid, sobrang lalim na. Ito po yung pinaka, yung pangatlong baha dito sa may Pinak Candaba. Ito yung, at saka ito yung pinakamalalim. Sobrang lalim, mga kabukid. Ah, ang date po ngayon para sa kaalaman nyo pagka in-upload natin tong video na to, April twenty-six, ay October, sorry, October twenty-six, twenty twenty-four, mga kabukid. Ito, lalarga na kami. Ayan, doon kami iikot. Doon! Paikot yan, mga kabukid. Yun, oh. Antulin! Hoy! Tumatayo ka pa ya! Oh, ingat ka dyan! Ano ba yun? Ah, tinitignan yung ano, yung kasalubong, kung may kasalubong, kaya pala tumayo. Kasi bawal magsalubungan dito matulin. Da dapat dahan-dahan lang, mga kabukid. Yun, oh. Eto, magmiminor tayo dito dahil merong punong kahoy dito. Tap, ayun. Ayan pala yung style nila, tinitignan yung ano, yung kung may kasalubong. Eh, oy, sinyes-sinyes ano, magaling pala yung ano nito, lookout nito.
Kasi mga kabukid, kaliwat kanan yung mga bangka dito. Ito yung trabaho nila dito pagka bumabaha. Ito po yung pinakatrabaho nila. So, sa iba yung baha kontra. Sa kanila pabor. So, isa na ako dun sa kontra sa baha mga kabukid kasi yung palay ko, lubog po yung palay ko. Ay sir, kumusta po kayo yung pangisda nyo? May nahuli na po ba kayo sir? Wala pa, nag-screen si sir mga kabukid oh. Nag-uumang. Eto, kaya nagmiminor tayo dito. Eto, may pader tayo dito. Sasahid tayo dito, saka baka bumunggo tayo. Ay, kaganda ng bahay pala na to oh. Nasa gitna ng ano. Nasa gitna ng bukid. Anong ano, oh. Nang, saka nasa gitna ng baha. Eh, kubo lang to, pero parang bahay na mga kabukid oh. Ngayon ko lang napansin to ah. Oh, laki ng bangka na yun oh. Tuli, yun yung pinakamalaking bangka nakita ko. May mas malaki pa ron? May mas malaki pa ron? Ah, ganun ba? Sila po, sila Jeric Rabat tsaka yung anak niya, taga ano yan, San Agustin Candaba. Pagka bumabaha, yan, yung trabaho nila mga kabukid, wala silang pagka ganyan, walang ibang hanap buhay kung di itong ganito kasi wala namang paghahanap buhay pagka ganitong baha. Yun, tulin, ayan o, kalawak ng baha mga kabukid. Sobrang lawak ng baha dito. Yung mga nakikita nyo yan, mga bukirin yan, hindi yan dagat, parang dagat lang ngayon. Ayun o, ano ba ginagawa ng isda? Nangingisda rin yun mga kabukid. Ayun o. Sa palagay ko, pag hupa ng baha na to, pwede na sila magtanim ng palay dito. At saka yung mga kaibigan natin, na sila Johnny Delgado. Ayan, dyan lang sila nag nangingisda. Sa pinitak lang yan, mga bukid. Mga tinatamnan ng palay. Para lang dagat sa ngayon dahil sobrang lalim ng tubig. Ayan o. Ayan, parang, parang nandito na rin kayo pag pinanood, pinanood nyo yung vlog ko. Ganyang kalawak yung baha dito. Inuulit ko, ito yung pinaka malalim. Pangatlong baha na to sa taon na to, sa October twenty-six. twenty-six na po ngayon, twenty twenty-four. So ito yung pinaka, yung pangatlong baha, ito yung pinakamalalim. At saka pinakamabilis tumaas yung tubig. Ay, meron tayong kasalubong oh. Meron tayong kasalubong, mga bangkaring galing sa kabila to. Ano rin, namamasada rin yan mga kabukid, kabilaan. Kung gusto mong makalipat, sasakay ka ng bangka kaysa sa umikot ka. Ayan o, may sakay-sakay silang motor. Ayan mga kaibigan natin. O, yung isa, tao lang. Kami, wala kami sakay na motor. Mga tao lang, mga kabukid. Ayan ang sama natin sa likod.
Nakakatakot dito pagka yung malakas yung hangin, malakas yung alon. So ngayon, ah, maganda naman yung alon. Pa, ah, ano, ibig sabihin walang alon. Maganda yung tubig, maganda yung panahon, walang hangin mga kabukid, oh. Uy, uy, isda yun, tumatalon yung isda ya. Oy! Namamasada si Kuya! <laughs> Namamasada na lang sila ngayon, hindi na nangingisda, mamaya mangingisda si Kuya Joey. Eh, eto, hanggang dito yung baha mga kabukid. So, nag, nagbiyahe kami sa loob ng twelve minutes. Ganong kalayo yung biyahe namin. Eto, nakarating na kami sa aming pupuntahan. Ayan, madaming nakaano dito, mga namamasada din na motor to. Paglipat doon sa kabila mga kabukid. Eto yung ano natin, waiting shade. Ayan, malak malalim pala yung baha dito. Ayan yung mga kaibigan natin, yung mga kakosa natin. Ha? Casimiro, nagutom ka! Oo, sige.
May damot yan na kaya takabi.
Malalim mga kabukid, bababa na kami. You know, dito kay bababa pala. Yeah! Woohoo! Nakarating kaming ligtas mga kabukid.